Dito ngayon sa ating video mga idol, lalo pag may videoke tayo na setup, ano, tapos gusto natin magdagdag ng equalizer dito. So unang video natin mga idol na ang ginawa ko dito doon sa pag-check natin ng ating equalizer. So ang connection ko lang doon, microphone input sa ating amplifier, tapos sa effector itong ating equalizer. So kahit saan tayo mag mic input dito, dadaan sa ating equalizer. So yung setup natin na madalas, ano, lalo pag ang ating gamit pa lang ay DVD player at saka amplifier. So ang ginamit lang natin dito na connector, dual RCA lang, ano, male RCA ang ginamit natin dito. Output ng ating DVD player papunta rito sa audio input ng ating amplifier. So halimbawa naka BCD input tayo dito. So naka-output tayo dito papunta sa input ng ating amplifier. So ngayon idol, kapag gagamit tayo dito ng equalizer o magdagdag tayo ng equalizer, wala na tayong gagalawin dito na connector dito sa ating connection na itong DVD player at saka amplifier. So magiging connection na natin dito, padadaanin natin dito sa EQ in, EQ out, ano, ang connector ng ating EQ input dito at saka output, itong effector ng ating amplifier dito. So inalis ko na itong ating effector dito. So ngayon, ang gagawin natin dito, gagamit lang tayo ng connector para dito sa ating equalizer papunta rito sa in at saka out ng ating equalizer dito. So dapat ang connector na gagamitin natin dito idol, ito lang, ano, ayan, dual 6.35 to dual RCA. So dapat dalawa ito para ito sa output at saka input ng ating equalizer papunta rito sa ating effector. So natin gagamitin itong isa. So ang gagawin natin dito, mag-output tayo dito sa channel 2 at saka channel 1, output ng ating equalizer. Ayan. So dahil naka-output na tayo dito, itong dulo ng ating RCA dito sa input ng ating effector o itong EQ in. So dito tayo mag-input. Tapos ito naman isa nating connector, itong dual RCA to dual 6.35, output tayo dito sa ating equalizer out. Output dito, itong dual RCA. Tapos ngayon itong dalawa na to, dual 6.35, papunta rito sa input ng ating channel 1, channel 2. Ayan. So dito idol, dadaan na ito sa ating equalizer, ang ating microphone input sa ating DVD player at saka amplifier. So mayroon idol mga amplifier na walang equalizer input at saka effector, ano, babago ang connection natin dito kapag walang equalizer input. So talisin natin itong connector natin para mapapakita natin kung paano natin magamit naman itong ating mga connector. Ito pa rin ang connector na gagamitin natin. Itong ginamit natin dito sa ating equalizer input or effector. So itong RCA na to magiging mawala na to. Balik natin itong ating connector dito sa ating effector. Kasi ito, kapag wala ito, hindi tutunog yung ating amplifier. So itong connector natin idol, magagamit na natin itong dalawa. Ano, kanina tatlong connector ang ginamit natin, pero ngayon magiging dalawa na lang. So yung ating DVD player dito, output ng ating DVD player, papunta ito ngayon sa ating Input ng ating channel 1, channel 2 ng ating equalizer. Input dito, tsaka input din dito sa channel 1. Yung isa natin na connector, dual 6.35 to dual RCA, output ng ating channel 1 at saka channel 2. Ito na ngayon ang pupunta sa ating VCD player or DVD player input. Naka-selector VCD siya. Ayan. Ito yung ating connection. So dalawang connector lang ang ginamit natin dito. Ayan na siya idol. Kapag walang effector o hindi natin padadaanin dito sa ating effector loop ang ating connection. So ang pinagkaiba lang nito, kapag ang ating microphone dapat nasa DVD player. Dahil pag sa amplifier tayo nag-connect ng ating microphone, hindi dadaan sa ating equalizer. So yun ang pinagkaiba kapag naka-effector connection tayo, kahit saan tayo mag-mic input, DVD player or amplifier, dadaan sa ating equalizer. Pero sa ganito setup natin, na hindi tayo dumaan dito, dapat yung ating microphone input dito nasa DVD player.